Mga tayong pansahog. Yung kaganda pag may tanim ka sa bubong. Hindi ka maubusan ng pansahog na gulay. Tinira na. Dalawa. Hulog ka naman. Tatlo. Hindi, marami na yan. Apat. Baka medyo sakto lang. Lima. Yan o. Anim.
Wala.
May sahog na naman tayo. Dagdagan natin ng isang kamatis. Sayang, nalalaglag lang. Kangkong. Walang kamatayang kangkong. May ganito kang tanim, oh. Wala kang problema sa pansahog, oh.
May kalabasa ka?
Ano yan? Yung pakwan.
Ba, laki na.
Pakwan yan, oh, dalawa. Maliliit yung buo, ano, dahon. Pwede na, pansahog lang.
Akin naman.
Kamatis, kamatis. Lagyan natin ng talbos para tumalbos ulit. Maliliit yung dahon niya, no? Pwede ba ito pansahog?
Ganun lang, may pansahog ka na. Yeah. Hirap talaga manguha sa bubong.
Okay na.
Okay na raw. Nadamay na yung kamatis. Pero dami pa rin yung bunga. Oh. Dami, nangingitim sa bunga. Oh.
Dali mo yan yan. Pati.
Ha? Yung iba, hindi na makakuha eh. Marami tayong pambinhi, pamimigay lang natin yan. Ito, sino gusto nito? Yung pambinhi natin, oh, pila-pila yan. Oh. Yung bunga yan, oh. Kung gaano karami yan. Oh. Hindi na maganda makuha ko, hindi mo kayang ubusin kung ikaw lang kakain eh. Ito, pambinhi na to. Ito, binhi na rin to. Pamimigay natin yan. Ang dami ng bunga na yan, oh. Oh, palabas pa lang, oh. Sa'yo lang, di mo kayang ubusin eh. Ito yung binhi natin, oh. Isasahugan natin. Tambakol na ulwat ang mata. Ay, tambakol. Yellow pin pala yan. Ulo. May garden-garden ka, di ka maubusan ng pansahog. Gaano na sa palengke yan. Sasahugan na lang ang problema mo.
Hindi pa tumutubo eh.
Kamatis na lang. Kamatis, mame, natubo na.
Eh, sus, tingnan mo naman yung kamatis, oh.
Ah?
Pangit.
Nakadalawang harvest na tayo ng kangkong, oh.
Ano to?
Ang problema sa sahog. Parang Kulang sa sabaw to ah.
Sibuyas. Meron na.
Meron na yan. Ayan ang tunay na kamatis. Ito may kamatis din.
Takpan mo naman ito.
Bansot.
Oh, big baby ka.
Yung talong na yan eh.
Di, taas mo yung pajama ni Sian, dali.
Masarap yung ganito, maliliit lang eh.
Ay, ano ba itong baby na yan? Ano ba itong baby pogi na yan? Ayusin ang pajama!
Yung loob oh. Malinis. Maganda, malambot pa no. Ito torta naman.
Oo. Ito masarap. Ito masarap ito. Kasi maliliit, sakto sa kawali.
Kumukulo na oh.
Ang galing, hindi ka na bumili ng gulay.
Wow! Do you want to what?
Ito na, tapos na.
Kay Mama Yeng to, ininom nyo naman.
Watch di. Para mag-play. Para mag-play.
Wala pa yung sili natin, di pa namumunga.
May luya?
Meron na yan. Ayan na, yung talong natin.
Yung baka, 5 piraso lang.
Para okay na yan.
Wala naman asin.
Sa huli na yung asin. Meron yan na yung gabi. Kayang pakinabangan yung kangkong. Punta ka pa sa palengke. Sa bubong lang meron. Ilang daan. Eh, gulay ka na.
Microphone
Ano pang asin dyan?
Ang floating shelves natin ah. May ulam ka na. Kangkong lang sa paso. Saka, talong sa paso. Prito na lang yan. Agay.
Nag-watch ang baby dinosaurs namin.
Okay na yan. Ganyan. Laga-laga lang. Yung kangkong ay yung talong ang liliit eh.
Oh, ito, ito, kumakain ito, tayo ito.
Pero sariwa naman yan.
Ito, anak, ito, kumakain ito.
Ay, sinigang ka na. Ang tambako ng ulwat ang mata oh.
Pa, kailangan ko rin ng ano, 2x1.
Okay na.